1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo syempre ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nagkanda loka-loka ang lola ninyo. So, yun. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda pa rin ng Mama Sam ninyo. Ay nako, ang bilis ng araw, no? Papunta na tayo sa weekend. <laughs> Parang kailan lang Monday, ngayong weekend na. So, ito yung last week namin ng pagtuturo at talagang patapos na rin ang aming term at magpapahinga kami ng 1 month. Thanks God. Oh my God. Napagod ako ng bonggang-bongga. At eto nga ang nakakaloka. So kanina, kinausap ako ni PE teacher. Sabi niya sa akin, yung lunch namin, kasi sabay kami dalawa nag-lunch ng bonggang-bongga. Ang sabi niya sa akin, sama ka sa akin mamayang 5 p.m., may pupuntahan tayo, hintayin mo ko. So imaginein mo, natapos ang klase ko ng 3:30, tapos nag-standby ako na hanggang 5 p.m., tapos 5 p.m. na wala pa siya. So nagtuturo pala siya ng kanyang extra class. So sabi ko, okay, so wait lang ako. So chumika na muna ako doon sa baba. Tapos paglabas ko, 5 p.m. na, hindi pa rin siya tapos. Natapos siya ng 5:30. And then 5:30, ang pinaka naloka ako, naglaro pa ng football kasi meron tuturuan na magfo-football. Sabi ko, ano ba naman to? Tapos nilapitan ko siya. Sabi ko, aalis ba tayo? Sabi niya, oo, saglit lang, tatapusin ko lang to. Sabi ko, anong oras na? Sabi mo, 5 p.m., o, di ba? So ngayon, na-imbiyer na ako kasi parang uulan ng malakas. At kung hindi ako magde-decide na umuwi, syempre, matatraffic ako ng bonggang-bongga. Tapos, ay nako, dahil sa visit ko sa kanya, hindi na ako nagpaalam, umuwi na ako. Tapos mga 6:30, tumawag siya sa akin. Sabi niya, nasan ka? Sabi ko, umuwi na ako. Sabi ko, ano ka? Hintayin kita hanggang alas 7. Kakaloka ka. Tapos sabi niya sa akin, ay sorry, sabi niya, eh kasi naman, nakita mo naman, ang dami ko pang ginawa. Oo, ang dami mo ang ginawa. Sana naisip mo din na pagod ako. Tapos sabi niya sa akin, sorry daw. Ay nako, nilayasan ko na at binabaan ko siya ng telepono habang kausap ko siya. Hindi porket na okay kami, At parang feeling niya may gusto ako sa kanya, ay okay yung mga ganon na maghihintay ako kung kailan niya gusto. Ano ba? Maganda ako, Diyosa ako, charot. Hindi ko kailangan mga ganon eksena. Kasi, syempre, paminsan-minsan guys, alam niyo sa totoo lang, bigyan natin importansya lagi ang sarili natin. Hindi yung parang, alam mo yun, hindi naman sila nagpapaprima donna ha. Maintindihan lang nila na mahalaga yung oras natin. So, yon. So, ako talagang, ay nako, quit sa mga ganyan. Kumbaga parang manigas ka dyan. Importante din yung oras ko at hindi lang sa'yo umiikot ang mundo ko. So, ayan! Ay, nakakaloka. Naloka kasi ako doon kanina. Parang grabe ang paghihintay ko sa kanya, ha? Wagas. So, eto na nga, Diyos ko. Marami tayong pag-uusapan ngayon na talaga naman, ay nako, promise, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga dahil sa sobrang dami ng chika natin today. Kaya guys, huwag na natin patagalin. Para sa unang chika, sabing ganon, Mama Sam, anong masasabi mo? Si Amanda Dudamel ay hawig daw ng bagong pambato ng Miss Chile. Anong masasabi mo dyan? Ang masasabi ko dyan, ang layo naman. <laughs> Hindi naman sila magkahawig. Siguro parehas silang maganda. Ayon, pwede yon. Pero sasabihin mo na hawig daw at prototype daw si Miss Venezuela nung last year ni Miss Chile, I don't think so. Hindi ko nakikitang ganon. Kasi yung pag-beauty ni Chile ngayon, may pagka, alam mo yon, yung parang Oriental beauty. Eto kasi si Amanda Dudamel, parang feeling ko sobrang mestiza siya. Kaya para sa akin, hindi ko nakikita na magka-prototype sila. So, yan. So, maaari pa ako ka-prototype ako ni Miss Chile. Charot! So, yan. Nakakaloka, prototype daw. So, eto na. Ay, nako, dahil okay na nga ang age limit or wala nang age limit dito sa Miss Universe. Kaya naman yung iba tinatanong sa akin, Mama Sam, tingin mo kung sasali uli si Leren Mae Bautista dito sa Miss Universe Philippines, kakabog ba? Alam mo, sa totoo lang, wala naman akong problema kay Leren Mae Bautista kasi kung beauty ang pag-uusapan at styling ang pag-uusapan, talaga naman kumakabog naman ang ganda na meron siya. In fairness naman kay Leren Mae Bautista, true Filipina beauty, Oriental beauty, at masasabi ko, oy, nako ha, wag mo isnabin ang beauty niya. Maganda talaga si Leren Mae Bautista. Pero ang tanong, Caliber ba siya for the Miss Universe? Kasi yung styling niya, okay, panalo. Yung beauty niya, panalo. Pero yung galawan niya at saka syempre yung communication skills ay papalo ba ng todo-todo. So, yun, napanood ko siya sa Miss Universe Philippines. Sabi ko, ay nako, gusto ko siyang manalo kasi kung beauty ang pag-uusapan, nando doon. Pero yung ipinakita niya sa Miss Universe Philippines na hindi siya ganun ka-strong pagdating sa kanyang laban, sabi ko, ay nako, kahit magpaulit-ulit siyang sumali dito sa Miss Universe Philippines, kung ganun pa ring level ang ipapakita niya bilang kandidata ng Miss Universe Philippines, dahil kahit si Leren Mae Bautista pa siya, hindi siya mananalo sa Miss Universe Philippines. Better na kung sakaling sasali siya ay i-level up niya yung sarili niya kasi para makukuha niya kung ano yung inaasam niya dito sa competition ng Miss Universe. Do you agree, guys? Kasi ako, yes. Oh my God, nakakaloka. At ito pa, mas nakakaloka to. Si Pau Pau, ang pambato ng Miss Laos ngayong taon na to. Umaasa siya na makakabalik ang Laos ngayong taon na to dito sa semifinals na Miss Universe. At hindi lang yon, kaya daw nilang kumuha ng mas mataas pang posisyon sa nakuha ng pambato nila noong nakaraang taon. Anong chika mo dyan, Mama Sam? Ang chika ko dito ay nakakaloka. So, yun. Nakalusot lang sa semifinals. Feeling ano na, charot, powerhouse. So, hindi. I don't think so. Depende nga kung ano yung i-offer niya sa Miss Universe. Pero nandoon yung possibility na yes, pwede naman sila makapasok uli. But depende. Depende sa galawan, depende sa ipapakita, depende sa sitwasyon. Yon. Pero sabi ko nga, hindi naman porkit na nakapasok sila nung nakaraang taon ay pasok na sila sa banga. Ando doon yung dapat meron kang kumpiyansa sa sarili mo para pag dumating ka sa Miss Universe, hindi ka naman lamunin ng bonggang-bongga ng mga Latinas. Eh, alam naman natin ang competition ngayon dito sa Miss Universe ay talaga namang pumapalo ng bonggang-bongga. So, hindi ko maisip or hindi ko nakikita na etong si Pau Pau ay e-eksena ng todo-todo sa Miss Universe. Ando doon na malaki yung tsansa at ando doon yung merong tsansa, pero hindi ko makuha yung sinasabi niya na kaya niyang lagpasan pa. May tsansa naman, pero depende sa sitwasyon. But let's see, malay mo, di ba? Mahirap. So, depende. Kasi yung mga Latinas ngayon, talagang mga palaban sila. At parang kung bibilangin mo sila, kulang pa yung 16. <laughs> Charot! So, yun. So, good luck. Kasi sabi niya nga, As long naniniwala ka sa sarili mo, kaya mo to. Kumpiyansa. So, yun. So, sana magamit niya yung kumpiyansang yan pagdating sa competition ng Miss Universe. But parang feeling ko, mahihirapan siya. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Kakabog ba? So, yan. At para naman sa sumunod na chika, ato nga, Diyos ko, yung mga reigning beauty queen or yung mga Miss Universe beauty. Ay nako, nagkabugan dito sa France Fashion Show, 'di ba? Kasi nga 'di ba, nagkaroon nga ng event diyan sa France at syempre nandiyan syempre yung mga ilang beauty queen ng Miss Universe, 'di ba? Yung mga tipong parang yung mga magaganda at diyosa lang. Charot! So nandiyan syempre si Miss Universe 2016 na si Iris na talaga naman masasabi ko walang kupas yung beauty na meron siya. Andyan din si Miss Universe 2015 first runner-up na si Adriana Gutierrez na talaga naman masasabi ko, And then nandiyan din si Miss Universe 2020 na si Stefania na naging top 10 noong 2020 sa Miss Universe. O, di ba? Anong masasabi ko sa beauty niya? Parang mas gumanda siya ngayon, <laughs> di ba? And then, syempre, nandiyan din sa Miss Universe 2015 top 5 na si Flora ng France. So, yes, naalala ko siya noon. And then, of course, Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach. So, Mama Sam, tingin mo, sino ang kumabog ang beauty sa kanila? To be honest, hindi ko sasabihin na si Pia ang kumabog ang beauty sa kanila. Parang feeling ko si Pia yung pinakamaliit sa kanila. So, ang nakita ko kumabog ang beauty si Miss France ng Miss Universe Top 5 noong 2015. Sa totoo lang, gusto ko yung beauty niya at alam mo sa totoo lang, kung yung beauty niyang to, ngayon siya sumali sa Miss Universe, winner. O, di ba? Kasi kakabog ang ganda na meron siya. Saka gusto ko yung suot-suot niya, yung may pa-flower dito sa harapan. Para sa akin, siya ang kabugera dito sa kanilang lima. And then the rest, sa Iris, maganda din yung suot. Talagang super bongga. Si Pia, hindi ko masyadong type yung suot niya. But I love Pia Wurtzbach. So, yan. But, ayun nga, yung dumikit na dito, ay nako, nakakaloka. At kung maglalaban-laban sila, I think ang mananalo dyan ay si Pia Wurtzbach pa rin. <laughs> Charot! So, yun. So, basta gusto ko yung kay Miss France na si, nung 2015 na naging top 5 na si, Flora. Yes, I love her. Charot. So, gusto ko. At ito ang sumunod na chika, Michelle Dee. Makikipagsabayan ng pagandahan ng katawan sa mga Latina ngayon, Miss Universe. Tingin mo, Mama Sam, sapat na ba at kakabog ba ang katawan ni Michelle Dee? Lalo na ang mga Latinas ngayon ay talaga namang palaban ang kanilang katawan. So, yan.
To be honest, yes, kaya ni Michelle Dee makipagsabayan kung ganda ng katawan ang pag-uusapan dito sa competition ng Miss Universe. Kasi nakita naman natin ang beauty ni Miss Philippines na talaga naman, long-legged, ang sexy. So, I wish na sana si Michelle Dee magsuot ng color yellow na swimsuit. Kasi sa color yellow na swimsuit, nakikita mo yung beauty na meron siya at kumakabog talaga ang kanyang kaseksihan. Aminin ninyo yan, di ba? So, yon. So, kung makikipagsabayan siya dito kay Nicaragua, kay Venezuela, kay Curacao, ay nako, mag-ready siya kasi talaga si Curacao nakakaloka din yung katawan. Sobrang sexy at talagang palong-palo at ang liit ng bewang, nakakaloka. Talagang kabog kung kabog, di ba? Kumakabog ng todo-todo, in fairness. And then, ayun. So parang feeling ko kaya niya makipagsabayan at kaya niyang talagang kumabog. At hindi mo naman maiiwanan si Michelle Dee kasi tulad nga ng sinabi ko, kung tangkad, styling, and then kung ano ang meron sa katawan niya na sobrang ganda at hugis, talaga na parang alam mo na, wow, mapapawaw ka talaga eh. So, parang feeling ko kaya niya makipagsabayan sa mga Latinas. Kaya niyang kumabog. Kaya niyang mang-elbow. So, yon. So, ako, parang feeling ko wala namang magiging problema kung ganda ng katawan ang pag-uusapan. Parang ilalaban ko ang Michelle Dee. So, gusto ko lang sana sa swimsuit niya ay color yellow kasi mas bagay sa kanya yung color yellow at mas lumulutang yung kaseksihan niya at yung ganda niya. So, may nagsabi sana wag daw mag-black. I think yung black, hindi ko naman maaano yun na wag sana mag-black kasi favorite color yun ni Michelle Dee. Ang gusto ko lang sana magsuot siya ng yellow sa swimsuit round kasi kapag naka-yellow siya, parang mas lumulutang yung ganda niya. So, yon. So, kayo ba guys, naniniwala ba kayo na maganda siya sa color yellow? At tingin ninyo, dapat ba na swimsuit na color yellow ang gamitin ni Michelle Dee sa Miss Universe? Or tingin nyo, dapat bang mag two-piece at or mag swimsuit si Michelle Dee sa Miss Universe? Ako para sa akin siguro mas better na swimsuit more than sa two-piece. Kasi kung two-piece, parang hindi siya masyadong kabog eh kapag naka two-piece. Parang gusto ko mag-swimsuit siya. Kasi yung one-piece, ano eh, mas better sa kanya. Mas nakikita yung kaseksihan niya more than dun sa two-piece. And then, parang Miriam Quiambao. Bakit? Oh, nag one piece lang naman si Miriam Quiambao, pero nakita naman ninyo, kumabog ang katawan niya ng bonggang-bongga. At ganun din si ano, si Miss Thailand, di ba? Na si, sino ba to? Yung lumaban noong 2016, 2017, na 'Di ba? May, si Maria Ponchalor, medyo payat siya, tapos ano, nag swimsuit, nag one piece siya, hindi siya nag two piece. Kasi kung nag two piece siya, malalaglag siya sa semifinals. So, yun. So, ako para sa akin, mas better na gamitin ni Michelle Dee yellow na one piece, hindi two piece. Kasi pag two piece, ang hirap. Parang hindi ganun kakabog. Parang mas kakabog siya kapag naka one piece siya. Mas matangkad siyang tignan, mas mahaba ang mga biyas niya, and then mas kabog ang beauty niya. So, yon. Ako para sa akin, ayun lang yung nakikita ko na mas bagay sa kanya. Kayo ba guys? Ano guys ang nakikita ninyo? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, maraming maraming salamat. Syempre sa inyong lahat, sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated, syempre sa aking mga chika. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow! Thank you guys!